Sa kabila ng tinatahak na mataas na ratings ng teleserye ng DonBelle, ngunit marami pa ring nagbabash kay Belle Mariano. Sabi nga ng mga netizen, hindi mo talaga maaalis ang mga basher. Ngunit kahit binabash siya, nananatili pa rin na maraming blessing ang dalawa.
Talagang unang pagbibidahan ng DonBelle, ayaw na si Belle para kay Donny. But tignan mo naman ngayon ay napakarami ng proyekto ng dalawa. Ngunit lahat ng basher napapalitan ng blessing ng dalawa. Sa director at sa mga cast na nanggaling na napakabait ng love team na to. Tiyak na nababasa ng dalawa ang pagbabash kay Belle talagang dahil sabi pa nga ni Donny Pangilinan na minsan ay nakikita lahat ng tweet ng mga netizen at mga fans sa kanila. At talagang love team na to, imbis na sumagot sa mga basher, talagang ine-enjoy nila ang kanilang trabaho.